Magandang araw mga kasawild, no? Ang kasama ko ngayon si Bong Cruz Jr.
Bong Cruz.
Ayun, senior ho, hindi ko alam kung nasaan na. Saan na ba?
Sa makabila.
<laughs> Mga kasawild, may comment kasi dito si Daddy Frankie.
Umuwi.
Mga kasawild, oh, di ba? Si Daddy Frankie, kahit napakalaki na ng kanyang channel, no? At napakarami na niyang followers, no? Ay nagko-comment pa rin siya sa mga video na napupuntahan niya, di ba? Tulad dito sa video ko tungkol dito kay Kuya Ray, no? Sabi ni Daddy Frankie, yan. Shout out sa iyo, idol, sa mga charity work at pagmamahal sa kapwa. God bless you more. Yan sabi ni Daddy Frankie. Daddy Frankie, thank you, thank you, thank you. Dahil tinutulungan mo pa rin yung mga katulad namin na mga charity vlogger na maliliit pa. At ito si Bong Cruz, papalo kami. Yan, oh. <laughs> Si Bong Cruz, palo. Palo, palo. Papaluin ka dito. Sige, sige.
Eh, nag-comment din naman ako ah.
<laughs> Nag-comment.
Ewan ko lang kung naintindihan mo.
<laughs> Nag-comment din daw siya. <laughs>
Unawaan mo mabuti kung ano yung comment ko.
Tingnan natin. Yung comment niya, tingnan natin ha. Anong comment mo? Anong pangalan nung si Bong ano? <laughs> Oh. Bong Cruz Jr. <laughs> Yeah, ayan, yan. <clears throat> Ang sabi ni Bong Cruz Jr., ito yun oh. Yan. Ito. Tulungan po natin ang vlogger na ito para makatulong din sa kapwa natin taxi driver. Follow lang kayo. Oh, follow lang.
Ano gusto mo? Paluin ka na lang oh.
<laughs> Mga kasama naming taxi driver, sabi ni Bong, follow daw kayo sa aking channel, no? Para daw marami tayong matulungan.
Kasi siya po ang daan para makatulong sa kapwa natin taxi driver na may sakit. Dahil siya yung bigyan ng pagkakataon na pagkatiwalaan ng naming mga taxi driver.
Yan.
Kaya sundan lang natin siya, follow lang sa kanya para yung ating maitutulong makaabot sa patutunguhan.
Yan, thank you. At hindi lang po itong sa Facebook ko ang inyong i-follow, pati po yung sa aking YouTube channel. Doon sa YouTube channel po ay doon po ay medyo sumasahod na rin tayo kahit pakunti-kunti lang. Dito po sa Facebook ay hindi pa, ano, kasi bago pa lang po ako dito. Pero kung magbibigay kayo ng star, meron na po. <laughs> Woo! Bigay ng star!
Etong star mo!
<laughs>
Ito guys ah. Kung ikaw ang taxi driver, anong gagawin mo kung walang pasahero sa kalsada?
Ikaw, sagutin mo.
Diba? Pupunta ka sa isang kanto, tatambay ka para mag-abang ng pasahero. Eh kung wala pa rin pasahero, anong gagawin mo?
Ganito, magbablog tayo.
Ganito, magbablog tayo, kaya kakanta na lang tayo. Ano ang gagawin kapag walang pasahero?
Tuloy.
Magtatambay na lang dito sa may kanto.
Yan. <laughs> Yan. Oh, ito, punta naman tayo sa comment ni Rogelio Oligor. Oligor ba to? Si Rogelio?
Pero,
Ito po isang taxi driver ito eh. Ito sabi niya, oh, good work, kapuso, pagtulong ng kapwa. Pero sana naman, huwag laging may sakit. Kawawa naman ang bulsa namin. <laughs>
hindi naman. Kami dito mga taxi driver, masaya na kami.
Ayan.
Basta nakita namin si nanay. Si nanay, si nanay, si nanay, si nanay.
Si nanay, si nanay, si nanay, si nanay, malungkot, si nanay, malungkot, malungkot, bakit inaantok si nanay?
Walang benta.
<laughs>
Alam niyo kung bakit kami nandito, supporters niya kami.
Yan.
Supporters niya kami sa kanyang munting negosyo. Pag wala siya rito, wala kaming kape.
Wawa.
Pag wala kami kape, kawawa kami.
Ayan. Meron pala ditong isang, may nag-comment pala dito si, so, I'm Randy M. Malyari. Ayan. Sabi nito ni I'm Randy Malyari, hingi po sana kami ng tulong para po sa asawa ko na may sakit na diabetes. Oh, may sakit daw ang asawa niya na diabetes. Militos, ano ito, type 2. Militos type 2. Hindi ko alam basahin, basta yun. Kuya Frankie, hirap po kami sa buhay. Ang dami ko na po na lapitan. Lahat po, asan na yun? Ang dami ko na po nalapitan, lahat po sila walang tulong sa mga higi po namin tulong medical sa mga senator at congressman.
Hindi mo.
Hindi po <laughs> sila namamansin, Kuya Frankie. Sana matulungan nyo asawa ko. Salamat po. Ayan.
Try mo ulit, humingi ng tulong kasi magbobotohan.
Oh, mag-eleksyon, barangay ang mag-eleksyon.
Barangay, barangay. Pero kung din yan, supporter din siya ng mga congressman.
Dito sa aming mga taxi driver, no. Hindi pa namin kaya tumulong sa mga ganito na kan, no. Kasi wala pa kami, tulad niyo, wala pa rin kaming income dito sa pagbablog na ito, no.
Ang ginagawa pa lang po naming tulong ay para doon sa mga kasamahan namin ng mga taxi driver din muna, ano? Kasi kami-kami lang din naman yung nag-aambag dito. Pero hindi pa nga ganun na kalakihan yung tulong kasi nga siyempre sa hirap din ng biyahe namin. Kaya kung magkano lang yung aming malikom, yun lang po yung aming maitutulong. Pero dito ho, na-mention naman niya si Daddy Frankie. Pero sana, kung sakali, baka sakaling marinig ni Daddy Frankie, no? At kayanin ang power ni Daddy Frankie. Walang hihindian si Daddy Frankie. Mga kaso wild, maraming salamat po. At Daddy Frankie, salamat po sa iyong suporta. Thank you, thank you ng marami po, Daddy Frankie.
I'll give you moral support.
Wow! <laughs> Okay, thank you po. Bye-bye.
I'll do everything.
Go wild!